Haluin mo. Tapos mamaya lagyan mo konting tubig. Pag malambot na, lagay, saan mo, lagyan mo magic sarap. Hindi niyo na sinabi, blanca. Tapos blue pa rin yung binili. Ano? Nasaan yung utak mo? Tatlong beses ko pang inulit eh.
Pagtapos ng tubig, magic sarap.
Mamaya, relax mo muna. Pa, pa, ano mo muna. May sili doon, oh, lagyan mo. Tapos yung betchin doon.
Eh, put, wala pa naman si... Wala pala naman sindi, ari.
Uy, wala naman sili! Pinatay mo.
Panay ang... Panay ang singaw, wala sindi.
Madaling maubos yan pag hindi ninyo pinansin. Lagyan mo na ng ano, magic sarap sa betchin. Kasi ilagay mo na rin yung sibuyas, hiwain mo. Kalahati lang kasi maalat yan, oh. Betchin. Sige pa. May sili dyan.
Saan?
Andyan. Asan ba yung matibay na ano, kutsara? Lagyan mo kalahating baso ha.
Ilang sili to hiwain? Isa lang?
Akin na! Sukli! Andyan na? Ay, Marvin! Palit mo nga ito kay saan mo ito binili. Palit mo nga ito, Blanca. Kuha ko ng Blanca, oh.
Lagyan mo na ng tubig, katin na yan.
Ano nga, si Blanca, ayaw mo magbalot.
Yak, bobo.
Sabi ko kasi Blanca.
Wala na, tutong na. Lagyan mo na ng tubig. Kaunti lang.
Sabi ko pera nila, ayan yung amo.
Hop. Mapait na yan.